Sa third spot tayo, third spotted tayo, third spotted. Ayan, nakita niyo ba yan? Yan, umuuga-uga pa ano. Nilalaro pa niya yan. Ano. Pero yan dito, ayan. Dito na ako sa may tulay. Ito niyo ba? Tulay. Doon tayo galing kanina. First doon, second dito, third na tayo rito. Okay, part 3 o third part na to. Oh, hindi pa tayo tapos. Ayan. Iikot pa tayo doon.
Ang laking ano.
Kabila.
Yun, ang laking ano, yung tawag dito.
Oh.
Maya-maya.
Ang laki ng maya-maya daw. Kita niyo ba? Nakita niyo ba? Hindi biro. Ayun o, yun. Yun o, yan, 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 yan o. Di ba yan? Ito, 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 ito. Umangat siya. Pero hindi natin nakita. Pero doon tayo. Pero dito kasi yan eh. Hindi pa tayo sa kabila.
Pagong.
Doon tayo sa kabila.
Laking dalag. Yun o.
Iikot tayo doon.
Oo, laki oh, yun oh. Sabi ng arong pagong.
Tara, dito tayo para mapicture natin yung buo.
Laking dalag, boss.
Yan.
Ayun oh, katabi ng pagong.
Ayun yung sa may palaka, ay ano, turtle.
Ay, oo nga no.
Isa-isa pala sila dun.
Laki talaga ng isda rito.
Hindi kasi nagagalaw eh.
Kasi sa Pilipinas yan, subukan nila yan.
Kinukuryente kasi.
Panatan nila yan. Ayan sila, boss.
Boss, tumalon ka, natatakot yung mga.
Ayan sila. Huwag magagalit yan.
Hindi ah, bakit siya ano? Tumatalon.
Sila, boss. Paparating na sila, boss. Sa kabila. Nandun sila.
Umalis na yung dalag doon.
Ayan. Kasi nandun siya tayo ito. Kung makikita mo, meron pa ulit dito. Ito, masagana sila sa kahoy. Tapos, puro kahoy nilalakaran. Oh.
Kunyari, nature lover tayo pre.
Ayan, may mga kababayan. May mga kababayan tayo nakita. Ayun, nagpipicturan. Ayan. Kababayan yan.
Ay, ibang post naman. Oh, handsome.
Ayan. Kachang. Hello, si Kachang. Dito ay spotted kasi to. Mga spotted. Diba, dahil third na tayo, pupunta natin yung pa rin yun doon sa may kabila na yan. Ayan. Okay. Dito, lagi ko nakipapansin, beware of deep water. Ibig sabihin, malalim talaga yung tubig. Prohibited. Swimming prohibited. Ibig sabihin, may mga talaga silang ano. Okay. Nandito na tayo. Kanina doon tayo sa kabila, di ba na yun? Dito yung second, tapos doon yung tulay kanina. Dito naman tayo ngayon. Di ba nakikita niyo? Makikita niyo yan. Marami rin mga foreigner dito. Yun. Kung gusto niyo talaga mamasyal rito, maganda rin. Makakapag-relax ka rito kahit paikot-ikot. Libre kasi yung bike, single bike, bikings. Pero yung may electric, may bayad. 200. Inti. Yan.
Okay, di ba? Ang ganda. Tourist pa, no? Napapansin niyo ba? Lagi ko napapansin, pag may tubig dito, maraming isda. You know? Kahit saan ako pumuntang lugar. Basta dito sa Taiwan, basta may tubig, maraming isda. Maraming maliliit na isda, malalaking isda. Ayun. Ba, nakakatuwa lang. Doon na tayo siguro second, last destination doon tayo. Doon. Yan ang
哦，按呢。哎哦。
tura ng mga foreigner. Yung mga foreigner yung mga yun. Sinama pa nila tayo. Chi. <laughs> Ito ya. Hello. <laughs> Kacang. At dito nga natin napansin. May mga kababayan ako nakakasalubong. Hello kabayan! Hello mga kabayan! Ayan mga kabayan, hello sa inyo. Ayan mga kababayan, shout out. Na nga, meron dito. Babala pero sige lang. <laughs> Hindi natin alam yun. Diretso tayo sa kabila. Tawid tayo dito ulit sa tulay. Lipat tayo sa may kabila. Okay? At yan, may mga kababayan bagong dating. Hello sa inyo. Welcome. Ayan, gaganda naman nila. Ayan. Ayan yung 200. Hello sa inyo. Ayan. Ito, 200 yan. Okay, pero let's go na tayo. Ayun na, sa bike natin. Ayan ang bike natin. Makikita niyo yun sa taas na yun. Di ba? Ayan. Maganda rin yun, ano. Parang open. Ayan. Dito tayo galing yun sa center na yun. Ayan. 1, 2, 3. Oh, kapag na tayo rito. Dito, nagtataka naman ako. Ayan. Bakit dito ay hindi nila nililinisan yan? Yan. Yan pala, bahayan siya ng mga ibon. Ayan oh. Ang daming ibon. Oh, ayan oh. Lalaki yan oh. Ayan oh, ibon. Ibon, ibon. Oh, yun. Oh. Ayan oh, oh, yung ibon. Diba? Hindi siya birong mga ibon oh. Ang dami. Sa atin yan, katay na yan. Ayan oh, doon sa puno, ang puno oh, yun. Diba nakikita nyo? Yan oh. Oh. Mga ibon yan. Diba? Galing. Yun palang purpose niya. At bumaba na nga tayo ulit, ano? Ito, sinabi siya niya, Dongshan Moon Festival. Ibig sabihin, yung moon cake ba?
Hinalintulad nila sa buwan, yung malaking bilog na yan. Okay, hinalintulad nila sa buwan, yung malaking bilog na yan. Okay, kaya maganda rin siya. Oh, pwede din kayo mag-boating doon kung gusto niyo. Lugar na yun. Doon tayo sa ano na yun. Okay. Oh. Lalapitan natin. Paano kasing laki yung buwan? Kailangan natin galingan ba? Ayan. Okay. Okay, yan na tayo galing kanina. Yan yung buwan. Floating moon. Hindi siya sky moon, kundi floating moon. Ayan. Okay. Okay, very good. Diretso tayo sa kabila. So guys, pahingahan na sila kapag pagod na sa pag-ikot-ikot. Dito naman sila nagpahinga. May nagtutugtog, may nagmumusikal. Yun, dito tayo sa may buwan ulit. Ayan, buwan. Sa gilid tayo ng buwan. At pansinin niyo ulit, may mga bata na nag-ano na mga isda ulit, nagpapakain. Ang lalaki oh, ang dami. Basta may tubig, may isda. Ay. Oh, ang lalaki. Okay. Talagang tinambakan nila ng isda, marami na namang maliliit. Galing, galing, galing talaga, galing. At yan lang, sige, salamat. Ito yung unang bus stop namin sa second tour ng company namin. Salamat sa inyong panonood. Shout out po sa inyong lahat.